So, yun. Uh, what's up again, guys? So, ano bang agenda natin today? So, today, uh, dapat mag-upload ako ng video regarding uh, Xbox three sixty uh, freestyle dash three um, na dashboard. So, kasi nag-comment si Wendell, uh, anong pangalan niya? Wendell Benshok, kung ta- uh, correct me if I'm wrong kung tama yung pagkaka-spell ko sa pangalan mo. Wendell Benshok, na sabi niya, boss, gawa ka ng contents pang download ng games sa freestyle, uh, freestyle yun. So, yun nga, maggagawa dapat ako ngayon, pero sumang palad, pumutok yung power supply ng ating Xbox three sixty. So, ito yun. So, siguro katagalan na rin, tagal na rin kasi ng Xbox three sixty ko. So, pumut-, uh, bumigay na yung kanyang um, uh, power supply. So, bibili na lang tayo ng replacement. <clears throat> So, ngayon hindi pa ako makapag-upload nung simplified na ano process ng pag-download ng game sa Xbox three sixty. Pero meron naman naghalukang ginawa ko na naghalukay ako ng mga old uh, contents ko. So nakita ko na meron naman pala tayong content noon um, paano maglagay ng games sa Xbox three sixty. Pero yung content na yun, buo yun eh. Um, to, um, total siya kung paano maglagay ng freestyle, paano gumamit ng freestyle, paano maglagay ng game sa freestyle. Overall, um, paano gumamit ng freestyle dash, uh, freestyle dashboard sa Xbox three sixty. Hindi lang ba siya, hindi lang basta paglagay lang ng game. So overall yun. Kung, kung for example, uh, bago lang yung Xbox mo na pina um tawag doon, uh, pina-modify mo tapos wala pang freestyle, paano siya maglagay ng freestyle? Pero nandun na rin kung paano maglagay ng games. So nilagay ko siya sa Facebook page ko. So ito siya. So ito siya guys. So ito yung Facebook page ko. Uh, Lance lang to sa Facebook. Then yan, ito yung content nun. Uh, ito yung luma kong uh, content before sa YouTube. Kaso na-delete na to sa Y T. So yan, dito ko na lang in-upload sa Facebook. So yan Wendell, pwede ka mag-base dito. So temporary ito na lang muna hanggat di muna ako nakakabili ng uh, power supply ng, ng Xbox three sixty. So yun, temporary doon na lang muna. Um, pero bibili rin ako ng replacement or ng bagong power supply ng Xbox three sixty natin para hindi naman ano, uh, matengga yung Xbox three sixty natin. So matagal-tagal ko rin kasi hindi nagamit yung Xbox three sixty, kaya siguro ganun. Or possible dahil siguro mga nakaraang linggo or nakaraang, nakaraang months na ano, ulan ng ulan, parang nabasa din siya, naanggihan. Siguro yun din yung naging isang reason ba't pumutok yung ating power supply. So yun.
So, balak ko pag nakabili na ako ng uh, bagong power supply na Xbox three sixty, gagawa ko ng content naman sa freestyle. Yung parang simplified lang kung paano maglagay ng ano, uh, paano maglagay ng, mag-download at maglagay ng game sa Freestyle Dash three. Hindi ko na ginagamit yung freestyle kasi nga nagkakaproblema yung freestyle dash ko. Uh, nag-ano siya, nagka-crash. Pero dahil request mo, sige, gagawa natin ng content dyan. Uh, buksan ko ulit yung freestyle ko na dashboard and uh, pakita ko sa inyo paano maglagay ng mabilisan lang, paano maglagay ng games doon, paano mag-download, paano maglagay ng games. Hopefully yung, yung site na dinadownload ako ng games is ano pa, um, open pa. Pero meron din kasi akong dinadownloadan sa Telegram, Telegram na app naman. Pero doon sa Telegram kasi, um, parang every week ata nagsisend lang ng mga link yon ng games. Hindi ka pwedeng mag, alam ko, hindi ko pa siya na-try kung paano mag-search ng games sa T G. Pero doon sa T G channel na yun, ano, may, may mga games na binibigay na da-download mo na lang mismo. Pero mas maganda kasi doon sa Torrents F M, uh, Torrents F M, hmm, tama ba? Basta ganun, nakalimutan ko na yung link, uh, Torrents F M, um, basta ganun. Kasi pwede ka mag-search ng game doon. Uh, yeah. So, yun. So, sa ngayon, yun na lang muna. Um, wait ko lang dumating yung ano, orderin natin na, na, ano, na power supply na aking Xbox three sixty. So, currently ngayon, hindi ko siya magagamit dahil nga wala tayong power supply. So, yun. So, hanggang dito na lang siguro. Uh, Wendell, sana makatulong sa yung video sa Facebook ko kung paano maglagay ng um, game sa yung freestyle dashboard. So, may mga questions ka pa, uh, don't hesitate to comment down below. So, yun. So, yun. Siguro hanggang dito na lang yung vlog natin, guys. So, see you again, guys, sa next vlog. Please like, comment, share, and subscribe to my channel. Yun. So, yun. So, thank you.